Paano mo nalampasan yung mga problema? Gaya ng, syempre, panahon, di ba? Mga bagyo, mga peste, at mga ito pinaka, ano, walang puhunan. O, medyo kapos sa puhunan.
Actually, pag sa mga peste, tulad niyang, kasi nga hindi tayo gumagamit ng synthetic fertilizer, kaya hindi natin kailangang bumili.
Opo.
So, kung mag-start yan yung composting mo eh, magko-compost ka from kitchen waste mo, i-compost mo lang siya. So, pag mataba ang lupa, so hindi siya dadapuan ng peste. Parang sa katawan natin, kung healthy tayo, Walang sakit.
walang sakit.
Same as sa plants. So, nag-start ako composting, and then yun yung ginagamit ko, and then yun ng mga manure, ginagamit natin. It's, wag lang ang chicken. I mean, chicken kasi kailangan, yung manure ng chicken, kailangan mo nang patuyuin ng sobrang, siguro mga 6 months bago gamitin kasi mainit yun. Mamamatay yung, ano, yung plants natin. Pero pag tuyo naman siya, maganda siyang gamitin.
But yung ano, yung eggshell, okay lang ba yun?
Eggshell?
Oo.
Yes, iniipon ko yung mga eggshell sa amin. Dinudurog ko yon.
Oo.
Ginagawa kong kalpos.
Kalpos.
Or just powder na i-ano mo sa halaman.
Oh, sabi niya maganda daw yun.
Yes.
Mas lalo kapag yung sa ano, nilalagay sa ano yun, sa, ang tawag yun, nakalagay sa nakahang <laughs> na mga
Yung mga ano yan, mga orchids.
Orchids.
Sa orchids,
Oo, sa orchids.
Yes, maganda siya Pampabulaklak.
doon ko nakikita yun eh. Oo.
Kasi medyo malamig yan eh.
Yes.
Pag biniblender po yan, di po ba, ma'am?
Yes, Bi-blender mo, isasangag mo siya.
Wow, ang trabaho pala, no?
Oo nga.
Even egg, ano?
<laughs> Yes, kaya malilibang ka pag naghahalaman ka.